What is up, guys? Ngayong araw ay medyo malayo-layo yung biyahe ko at 5 araw nga akong mawawala sa bahay namin. May pagdadrive kasi akong grupo ng mga nurses dito sa Bonn. Pupunta kasi sila sa Prague, na capital ng Czech Republic. Tapos didiretso kami sa Hallstatt sa Austria at ang pinakahuli ang Königssee na part na din ng Germany. Nasundo ko na nga sila at mga alas 8 na din kami nakaalis dahil yung iba galing pa ng night duty. Bali nasa 7 oras pala yung biyahe namin o nasa 680 kilometers mula dito sa Bonn papunta ng Prague. At dahil tanghali na at inabot na kami ng gutom, ay tumigil muna ako para naman kumain. At tamang-tama nga dahil merong lamesa dito sa tapat namin. Dito rin tumitigal yung ibang mga biyahero para magpahinga at para kumain.
Video nga natin. Ano ito? Sige lang, sige lang. Ano ito?
Coleslaw.
Ah, so, ayan. Adobo, oo, fried chicken.
Happy birthday to you.
O di ba guys, hindi masaya ang tour kapag walang kain ng ganito. Siyempre, Pinoy tayo. Laging may dalang pagkain, lalong-lalo na yung kanin. Saka mas masarap kumain sa ganito, lalo na kung madami kayo. Masarap na, tipid pa. Habang nagkakainan nga kami, tumitingin sa amin yung mga puti na dumadaan. Bihira siguro silang makakita ng ganito. At pagkatapos nga namin kumain, ay sumakay na din kami at dumiretso na rin sa biyahe. At makalipas nga ang ilang oras ay nakapasok na rin kami sa Czech Republic. At ang una nga naming destinasyon ay ang Old Town Square dito sa Prague, ang capital ng Czech Republic.
Ang cute!
Ay, ang ganda! Wait lang, video. Stop! Ay, bakit ka? Saglit lang, bakit mo stop? Alis kayo dyan, bilisan niyo. Please.
At sa wakas, nakapag-park na rin kami malapit dun sa aming first destination. Ang hirap din pala maghanap ng parking dito, napakadaming sasakyan. Shopping center din pala ito at ang daming luxury items. Tara guys, samahan ninyo kami at pumasyal tayo dito sa city ng Prague.
Shopping center ng Prague. Grabe guys, oh, Hermes.
Ah, oh. Ito yung magiging view ng likod natin.
Nakakonect sa cellphone mo yan?
Pwede ko siyang i-connect sa phone.
At syempre, mawala na ang lahat, wag lang ang picture-picture. Ang ganda naman kasi ng lugar guys, ibang-iba yung vibes kaysa dun sa ibang bansa na napuntahan ko dito sa Europe. At dito naman daw yung astronomical clock dito sa Prague. Maraming nag-aabang dito at pumupunta ng mga turista. At pagkatapos nga namin pumasyal, eh dumaan sila ng souvenir shop para bumili ng pasalubong. Uso at legal din pala dito guys ang marijuana. Pagkatapos nga nilang mamili ng souvenir, eh naghahanap sila ng restaurant na pwede naming kainan. Para pag uwi namin sa aming accommodation, eh magpapahinga na lang.
Honey mustard marinated apple chicken. Lahat may baguette.
Dankeschön.
Pork neck.
Steak, pork steak, may pork steak. <laughs> Nalimutan ko order. Sa'yo yan, mushroom.
So paano guys, maraming salamat sa panonood at pagsama sa amin. Kakain na muna kami at pagkatapos nito, eh magpapahinga na rin. Hanggang sa muli. Ciao!